Hello, magandang araw sa inyong lahat. Uh, nandito na naman ako. Bago ako pumasok ay uh, um, gagawa ako ng isang content na uh, magugustuhan nyo. Okay? Uh, so, um, ang i-share ko sa inyo ngayon ay uh, uh, paano ko na napalaki ang aking bahay. Uh, nung nag-turn on ako ng aking professional uh, mode ay nasa one thousand four hundred na ang uh, friend, friends ko dito sa profile ko na ito. So automatically nung nag-turn on ako is uh, naging followers ko na sila. So pupwede pala yon na ano mag, uh, mag-add tayo ng mga friends natin, and then friends, relatives, and then automatically na magiging followers na natin sila. Pero kung uh, ang mga i-add natin ay uh, hindi naman uh, katulad natin na ano na mga content creators ay uh, hindi mas mara hindi sila magso-support, mas marami ang hindi magso-support sa kanila. Real talk tayo na uh, karamihan sa mga relatives at mga friends natin ay hindi nakasuporta sa ating mga mga videos, di ba? Oh. <laughs> So kung meron tayong mga friends na mga ganon, mga relatives na hindi naman uh, hindi naman active sa atin, uh, pupwede na natin silang alisin sa ating mga mga sa ating friend list. Ako hindi pa ako nag-aalis kasi pupwede pa naman akong mag-accept ng uh, mga friends. So kung hindi na ako kasi may limit, uh, five thousand ang friend list, and then uh, hindi ka na pupwedeng uh, mag-accept. So ako um, hin- hindi pa ako, hindi pa yung hindi ko pa nare-reach yung five thousand na limit, so pupwede pa akong mag-accept. Kaya yung mga uh, mga friends, mga relatives ko na hindi hindi naman sumusuporta sa akin, uh, uh, in one day ay makikita nyo na lang na wala na kayo sa aking mga friend, sa aking friend list. Okay? Wag, wag magtatampo dahil uh, hindi naman kayo nakasuporta sa akin, di ba? So ano ang gagawin ko sa inyo, di ba? Di alisin ko kayo. So ang mga idadagdag ko ay yung mga uh, sumusuporta sa akin. Ganun lang yon, o, di ba? Uh, so ito na tayo. So, nung nag-start ako dito is uh, June, uh, mga June, last week of June. So, kasi merong uh, three, three months lang ang uh, binibigay na limit ni Meta na kailangan nating uh, i-unlock uh, yung, yung five criteria na yon para sa ano, in-stream ads. So, uh, kailangan ko ini, kailangan kong i-unlock yung five thousand followers ko and then yung uh, sixty thousand views ko. So, um, yung followers ko, yung tatlo is na-unlock ko na, tapos ang nahuli ko na lang is yung uh, five thousand followers and then yung sixty thousand views. So, uh, yung sa five thousand na followers, nung una nag-F to F pa ako and then parang uh, nakakapagod, tapos uh, nag-F to F ka, tapos hindi naman yung iba, hindi bumabalik, and then um, parang wala rin. So, uh, meron akong na, na napanood na ganun nga ang, uh, ang ginagawa nila. So sabi, sabi oo nga, hindi ito yung organic way, pero pwede natin itong i-revise in an organic way. So ito na yun guys. Ito na yung uh, ginawa ko. Na na-unlock ko lang siya. Siguro mga in, mga wala pang one week is na-unlock ko na ang aking five thousand followers. Ganon. Eh, so ito, ito na ngayon ang isi-share ko sa inyo. So ito ang gagawin nyo. Pumunta lang kayo sa, uh, for example, sa aking uh, wall. Ayan, di ba? And then, uh, puntahan nyo yung mga, uh, yung mga videos ko. Videos or reels, ganon. So, punta tayo ngayon sa, saan ba yon? Ito, sa aking videos. Punta tayo sa aking videos. Sa mga reels, sa mga, sa mga reels, ganon. Kung saan uh, maraming mga reaction, maraming uh, nag-comment, ganon. So, punta tayo kasi maraming ditong nag-comment sa, um, ito, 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 punta tayo. So, naka, nasa one hundred sixty-four ang comment, ang reaction, ano. So, i-click lang natin yan. I-click natin, i-click natin. And then, i-click nyo. Ayan, i-click nyo. Di ba may mga blue dyan? I-click nyo yung mga reaction. May mga blue dyan. And then, ayan, mga friend ko pa yan. Ayan, hindi ko pa sila friend. May mga hindi pa ako friend. So, i-click nyo lang yan. I-click nyo sila. I-click nyo. I-click nyo sila and then magiging friend nyo na sila. Magiging friend nyo. Automatic na magiging followers nyo na sila. Kasi, uh, i-add nila kayo and then automatically na followers nyo na sila. Kasi pare-pareho tayo na ano na content creator. So, uh, tayo-tayo ang magtutulungan. So, um, yun, i-add nila kayo and then after nang mai-add kayo, uh, doon na kayo mag-start. Doon na natin i-revise yung pagiging organic natin. Um, <clears throat> makipag-engage tayo sa kanila. Uh, panoorin natin ang kanilang video, mag-react tayo, and then mag-comment tayo uh, naaayon sa mga videos. And then, babalik at babalik sila sa inyo. Ganon ang ginagawa ko. So, uh, ganon din ang gawin nyo para ma-, uh, ma-unlock nyo na yung five thousand followers. Guys, hindi na uso ang count me in, hindi na uso ang F to F. Ayan.
Kung uh, meron at meron ding, may mga makukuha pa rin kayong uh, followers kung ang content natin ay maganda, may matututunan sila sa content natin. Uh, kahit na hindi tayo makipag F to F, ay sila na ang sila na talaga ang magfa-follow sa atin. So, yun lang ang uh, ginawa ko, bakit ko na-unlock ang aking five thousand followers, and until now ay may mga <clears throat> may mga nagfa-follow na rin sa akin uh, kahit hindi ko ako mag-add ng friend dahil nga uh, uh, sa mga content ko about Japan, ganon, uh, may mga sinishare ako, siguro may mga nagkakagusto na rin. And uh, maraming maraming salamat nga sa mga na-add ko na naging followers ko na rin, na naging uh, followers na rin nila ako, na ganun ang ginagawa namin, nakikipag-engage kami sa isa't isa. Uh, yung engagement ay talagang kailangan-kailangan natin yon dahil tayo, tayo lang ang magtutulungan dito sa uh, Meta World. Ganon. So, ito na lang ang maisi-share ko sa araw na ito and uh, sana ay uh, makatulong ito sa inyo. And uh, kung tatrabahuin nyo ito ng, uh, ng kahit na isang araw, guys, may limit ito ha, kahit na mga sa isang araw ay one hundred or two hundred. Pero pag lagpas na na at nasobrahan nyo na ang mag-add ng friend ay pupwede kayong ma-restrict. So, hinay-hinay lang sa pag-a-add, okay? So, yun lang, and uh, uh, see you again sa next na uh, sharing natin, okay? Sa, pa, sa aking um, monetization, uh, lahat ay isi-share ko sa inyo kung ano ang mga nararanasan ko, uh, mga, uh, mga hindi dapat gawin, ganun ay isi-share ko sa inyong lahat. Sama-sama tayo na uh, aakyat pataas, guys, and um, magtulungan tayong lahat, okay? See you again. Bye-bye and I love you all.